Ayan mga bro. Uh, alternate to mga bro. Kukunin natin yung yellow. Bale, ito yung supply mga bro. Tatlong wire to, color coding. Kaya mga bro, kung nag-wiring, magwa-wiring kayo, sunod nyo sa standard color coding. Ito yung pinaka line one niya mga bro. Itong red. Dalawa, kung isang isang linya lang ang nilagay ko kasi alternate to. Andun yung pinaka ano niya, switch niya, andun mga bro. Ayan bro, madaling sundan yan pag color coding. Ayan pa lang ang pag i-splice mga bro. Ayan lang mga bro. Ayan mga bro. Ngayon, sa kabila, green yun. Ngayon, sa yellow tayo. Ito yung ilaw bro. Ito yung galing sa kabila mga bro. Ito. Ang splicing nito mga bro, yung line one niya, yung line one ng ilaw dito sa red. Yung ano niya, yung isa, isang wire ng papuntang ilaw dito sa may return niya. Sa susunod na video ko mga bro, tuturo ko naman sa inyo sa one, yung pag, ano, yung wiring at ano, pag-splice. Ayan, tatap na natin mga bro.
At sa susunod na video ko mga bro, ipapakita ko din naman sa inyo kung paano mag-splice. Yung mga lahat-lahat ng klase ng pag-splice or sa joint, pag-joint ng mga wire. Maraming klase ito mga bro. Mga pagdudugtong, mga pag-splice. Yan lang mga bro. Ito bro, yung papunta sa kabila. Sa susunod na video ko bro, bibigyan ko kayo ng sketch nito. Papakita ko sa inyo ang sketch. Ito yung marking bro. Kailangan kasi ito mga bro, kahit na naka-color code. Ito lang ang gawin nyo mga bro. At para na rin sa susunod na video ko mga bro, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng kuryente sa pamamagitan ng test light.
Yung sa kabila mga bro, winawiringan pa ng mga kasama ko. Ayan mga bro, kung gusto mong matuto, panoorin mo lang to. Para pagka natuto ka, malaking kabawasan sa pagwa-wiring ng bahay mo. Hindi ka na magbabayad pa ng gagawa. Ikaw na lang mismo.
Nakatali talaga. Tawag.
Kaya mo siya.
Mga bro, ipapaliwanag ko pa sa inyo ang alternate. Tulad nito, alternate ang ilaw niya. Ang sinasabing alternate, may pagitan, may pagitan sa ano, halimbawa tatlo, tatlo, may pagitan yan. Ang iilaw, pag pinailaw mo yung isa, ito lang. Halimbawa, ganyan, ito lang. Tapos, ito ang magsasabay. Yan, yan. Okay mga bro, yan ang alternate na tinatawag. Eh, ito yung wina-, tinatap namin mga bro. Kasi mas tipid sa konsumo yun mga bro, sa bill ng kuryente. Kung gusto mong hindi sindihan lahat, pwede. Ipang ko na mga bro.
Saan kumuha yan? Doon. Doon sa kabila. Kabila na yan.
Ayan mga bro, tapos na ako rito. Uh, dun sa, sa kabila, hindi pa tapos ang wiring eh. Pinawiringan pa ng mga kasama ko. Kaya, ay ipapakita ko sa inyo. Ayan mga bro, ayan yung ilaw mga bro. Ayan. Okay na siya bro. Ayan, papakita ko sa inyo yung winawiringan. Yun, lakad tayo papunta ron. Ayan yung mga wire bro. Ayan mga bro.
Ang bale. Yan bro. Mahaba pa yan mga bro. Hanggang dun pa yan. Yan. Yun. Yan mga bro. Mahaba yan. Yan bro. Balik na naman tayo mga bro. Balik tayo sa dati.